Kaba- kabaliktaran naman ang findings ni Judge Gener Hito. Alalahanin po natin na wala dito sa kasong ito, walang nag-i-inhibit dito, walang nag, uh, uh, nag-affidavit of desistance, walang nag-retraction dito, kaya't hindi na bago ang lakas ng ebidensya o ang ebidensyang presenta ng prosecution. Kaya lamang ang nagbago dito ay yung paningin ng judge. Dito kay Judge Hito, ang sinasabi niya, napakahina daw ng kaso laban kay Secretary De Lima, kaya binigyan niya ng bail si Secretary De Lima.
Attorney, uh, Secretary, yung uh, gaano kabigat ba ito noong uh, uh, napakulong itong si dating Senadora Leila de Lima? Uh, nabanggit mo nga doon, bakit biglang uh, naging mababaw na lang sa kasalukuyan? Gaano ba kabigat ang kinakaharap nitong kaso at ebidensya laban dito kay Senadora, dating Senadora Leila de Lima sa panahon po ninyo bilang uh, dating Justice Secretary?
Well, uh, kung matatandaan ng marami, uh, noong uh, unang mga buwan ng Duterte administration, ay pinoprosecute na nga si uh, Senator Leila de Lima. At uh, halos lahat ng mga government officials noon ay binabash ako kaliwat kanan. Ang sabi sa akin ay napakabagal ko raw, bakit hindi pa ako mag-file ng kaso kay uh, Senator Leila de Lima. Sabi kong ganyan ay maghintay-hintay kayo sapagkat uh, talagang ganyan akong magtrabaho pagtungkol sa pag-file ng kaso. Ako'y mahigit ng limampung taon na practicing lawyer bago ako i-appoint na sa D O J ng ating Pangulong Duterte, at ganyan po ang aking uh, asal bago ko i-file. Sinisiguro ko na napakalakas ng kaso o magandang kaso bago ko i-file. Kaya po't nung i-file namin yan tatlong kasong yan, ay naniniwala ako noon na malakas ang kaso sapagkat yan ay pinag-aralan mabuti ng aking mga prosecutor. Ngayon, uh, sinabi sa akin ni uh, nakausap ko ang uh, head prosecutor ng pangatlong kasong ito at sinabi niya na sa kanyang pananaw, ito ang pinakamalakas doon sa tatlong kaso. Kaya ta, kaya ang nangyari diyan ay uh, nang mag-file ng petition for bail si uh, Senator De Lima sa unang pagkakataon, at noon ay nasa ilalim ng uh, ni Judge uh, Buenaventura. Ito po ay uh, dininay o itinanggi ng judge na bigyan siya ng bail. Kapag ang ibig sabihin nun, kapag tinanggi o dininay ng judge ang petition for bail, ang ibig sabihin nun ay the evidence of guilt is strong. Sapagkat alam naman natin na although lahat ng mga kaso is bailable, but when the uh, case is a capital offense and the evidence of guilt is strong, ikaw po ay hindi bibigyan ng bail. So ang ibig sabihin, sa paningin ni uh, Judge Buenaventura, malakas ang kaso against De Lima. And then, yun nga, sinasabi, sinabi ni, uh, napakinggan natin, uh, sinabi ni uh, Secretary Roque na sapagkat uh, nag-inhibit si uh, Judge Buenaventura dahil yung palang kapatid niya ay naging uh, abogado ni uh, Ronnie Dayan. So, at na, kaya napalitan siya ni uh, Judge Generito na kabaliktaran naman ang findings ni Judge Generito. Alalahanin po natin na wala dito sa kasong ito, walang nag-i-inhibit dito, walang nag, uh, uh, nag-affidavit of desistance, walang nag-retraction dito, kaya't hindi na bago ang lakas ng ebidensya o ang ebidensyang presenta ng prosecution. Kaya lamang, ang nagbago dito ay yung paningin ng judge. Dito kay Judge Hito, ang sinasabi niya, napakahina daw ng kaso laban kay Secretary De Lima, kaya binigyan niya ng bail si Secretary De Lima.
Mm-hmm. Nakikita niyo po ba yung pag-atras ng mga sinasabing uh, uh, mga witness or uh, saksi or yung dati uh, uh, pabor uh, na sinasabi nila na guilty nga itong si uh, Secretary or Senadora Leila de Lima, tapos bigla silang bumaliktad? Kaduda-duda din po ba iyon uh, para sa inyo? At uh, marami silang mga sinabi, like kagaya kay uh, uh, yung dating uh, taga N B I, no? Uh, sinasabi nila ginipit daw, pero ang sabi naman ng P A O, wala, kasi meron silang ano eh, meron silang uh, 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 footage mismo habang kinakausap, kinukunan ng uh, salaysay, wala naman pong pang-aabuso na ginawa uh, doon. Nakikita nyo ba na parang kaduda-duda itong biglaang pag-atras ng uh, mga witness?
Well, talagang uh, mag, uh, magdududa ka sa... Pero first, dito sa kasong ito, sa pangatlong kaso na nabigyan ng bail si Secretary De Lima, wala pang testigo dyan na nagre-retract. Sa madaling salita, yung findings ni uh, Judge Buenaventura na malakas ang kaso laban kay Secretary De Lima ay hindi dapat mabago kung yan ay paniniwalaan nyo. Sapagkat wala namang nagbago. Hindi katulad ng pangalawang kaso where Secretary De Lima was acquitted because of the retraction made by Director Rafi o Rafael Ragos. Doon po, Si Director Lagos lamang po ang talagang masasabi natin na siyang bumaliktad sa ngayon, ano? Sapagkat ang isang sinasabi doon eh si Ronnie Dayan na talaga naman dapat bumaliktad siya, di ba? Sapagkat siya ay co-accused ni De Lima doon sa kasong yan. Ngayon, itong sinasabi nila, sinasite nila yung, kas, yung uh, retraction ni uh, Kerwin Espinosa. Wala pong epekto yan sapagkat si Kerwin Espinosa ay kailanman ay hindi na ipresenta sa sa anumang kaso dyan sa Muntinlupa. Kaya't uh, kung siya man ay nag-retract, eh hindi po makaka-apekto dito sa tatlong kasong dito. Isa lamang po ang naka-apekto dito at yan yung uh, retraction or affidavit of desistance ni Director Rafael Ragos. Pero yan po ba dapat nating paniwalaan si Ragos? Hindi po, sapagkat uh, hindi po kukulangin sa walong beses na siya'y sumumpa, na siya'y magsasabi ng katotohanan at pawang katotohanan lamang. Diyan sa walong kasong yan, sa walong beses na panunumpa niya, ang ibig sabihin po ng panunumpa ay tinatawagan natin ang Maykapal. We are calling on God to witness on the truth of what we say. Yan po ang ginawa ni Secretary Ragos, ni uh, uh, Rafael Ragos nang siya ipresenta ko sa isang nationwide uh, covered television noong sa sa Kongreso noong twenty seventeen. Sinabi niya at pinatotohanan niya sa harap ng mga manonood sa buong Pilipinas na siya ay nanunumpa, na pinatutunayan niya na siya ay nagdala noon dalawang beses na tigli limang milyon o sa total na sampung milyon kay Secretary De Lima. Yan po ay nireceive ni Ronnie Dayan at Secretary De Lima. Yan pong sampung milyon na yan ay nanggaling sa Bucor. Yan po ay uh, sumumpa naman po siya na yan ay totoo nung siya ay bigyan ng nung siya ay mag-file ng kaso laban kay Secretary sa Fiscal's Office. So yun ang pangalawa. Ang pangatlo, ang pangat, pang, ang pang-apat, ang apat na hanggang pang-anim, apat na beses po siyang nagtestigo sa Muntinlupa R T C, doon po sa pangalawang uh, kaso na na-acquit si Secretary De Lima. At sinabi niya, pinatunayan niya na sa katunayan ay pinatutunayan ko po na ako ay nagdala ng sampung milyong piso galing sa Bilibid kay Secretary De Lima. So anim na po yan. Anim na, anim na beses na. Pagkatapos niyan, wala na po ako sa gobyerno ha. Pagkatapos niyan, eh, pinatawag siya ng Senado Dalawang beses po siyang pinatawag ng Blue Ribbon Committee under Senator Gordon at pinatunayan naman niya na sa sa ilalim ng pananumpa na siya ay nagdala nitong sampung milyong piso. So walong beses po at least, hindi kukulangin sa walong beses na sumumpa si Secretary, si, uh, si uh, Director Ragos na siya ay nagdala ng sampung milyong piso kay Secretary De Lima. Ito pong kasama, meron po siyang kasama nung magdala siya, yung kanyang assistant na si uh, N B I uh, uh, Special Agent uh, Ablen. Yan po up to now. Si Ablen po ay matibay sa kanyang paninindigan at kailanman ay hindi siya uh, nag-retract o nag, uh, nag-gumawa ng affidavit of desistance. Pero ito pong twenty twenty-two, biglang-bigla na lamang si Ragos na nagsabi na ako po ay uh, pinilit lamang ni Secretary Aguirre, tinakot lamang po ako ni Secretary Aguirre, kaya po binabawi ko na yung aking uh, salaysay at uh, hindi wala pong totoo yung sinabing ako'y nagdala ng sampung milyong piso kay Secretary De Lima. Yan ang naging pahayag ni Rafael Ragos noong twenty twenty-two. So ang ginawa ko po, eh, sa totoo naman, eh, hindi ko naman siya tinakot, hindi ko naman siya pinilit, kapag at uh, napakalaking tao po niya compared sa akin. Paano ko siya tatakutin? Isang director ng N B I, isang dating director ng Bucor, matatakot sa akin. Isang ordinary lamang akong abogado. Hindi po, at saka wala na ako sa gobyerno po noon. Ako'y twenty eighteen, April five, twenty eighteen, hindi na po ako uh, Secretary ng Department of Justice. So twenty eighteen, twenty twenty-two, apat na taon na po kung wala sa D O J. Paano ko siya tatakutin? Bakit inabot siya ng pitong taon bago siya mag-retract uh, o mag-submit ng affidavit of desistance? So nag-research po ako. Nalaman ko po na ito pa lang si uh, Director Ragos ay ang kanyang abogado ay ang uh, P A O or Public Attorney's Office. At pinuntahan ko po sa P A O at nakita ko, pinlinay nila sa akin yung pagkuha ng uh, affidavit, yung unang affidavit na sinubmit sa Muntinlupa na siya naging basehan ng kaso kay Secretary De Lima. At doon po makikita natin kung paano talaga voluntary, voluntary na pinatunayan ni Ragos yung kanyang sinasabing nagdala siya ng sampung bilyon kay Secretary De Lima. At uh, sinabi niya doon, siya pa, makikita natin doon na siya pa nga, patawa-tawa pa siya, siya pa nga ang nagsasabi o nag, uh, uh, na kung ano ang dapat tanong o kung ano ang dapat isagot, na hindi, na, na hindi alam ng mga N B I people. Mahigit po ng isang oras yung video na yan. Kaya yan po'y makikita at presenta po yan ng prosecution ng pagkatapos mag-retract ni Ragos sa uh, R T C ng Muntinlupa. Pero hindi po yon binigyan ng weight ng uh, R T C ng Muntinlupa at nakatunayan dun sa mga first sixty pages ng desisyon na yon na sinasabing ng nung uh, ng, ng husgado na talagang nakapagpresenta ng, ng evidence ang prosecution na, na talamak talaga ang drug trading sa loob ng Muntinlupa.
Mhm.
Ngunit because of the affidavit of desistance na ginawa ni Ragos ay parang lumabnaw ang uh, ebidensya ng uh, prosecution, kaya inacquit si Secretary de Lima.